Mainit pa, bebe, eh. Oh.
Ay, sasalita.
Ha?
Sasalita to.
Alin nagsasalita?
Yung pusa.
Oo nga, si Garfield yan.
Ay, sasalita.
Ha?
Sasalita to.
Alin nagsasalita?
Yung pusa.
Oo nga, si Garfield yan. Palamigin ko lang tong ano mo. Palamigin ko lang tong...
Siya nga nagagalit.
Huwag yan kalamansi.
Basa.
Hayaan mo na siya mabasa. Ayun na, damit ko, oh, punasan. Oh, baka mahulog yung cellphone ko. Mainit pa eh. Ayan, lost connection na naman.
Ma, tingnan naman.
Ang aga-aga naman. Makakainis naman yung internet natin.
Ayan, sa Garfield yan, Mama.
Oo nga, si Garfield.
Mama, may dagang kasama siya. Mama, sa daga. Ayan, sa bahay yan, Mami. Ano, office na yan.
Ano?
Yung office na sa bahay yan.
Oo nga. Ayan, good morning, good morning. Ayan, nag-aalmusal. Ah, tapos na. Kape lang pala si Mamchi. Tapos, ano, ayan. Sinusubuan ko yung alaga ko. Habang naglilinis kasi yung isang junakis ko dun. So, live-live muna tayo. Katatapos ko lang gumawa ng maghugas.
Ako din, yung anong Garfield.
Ah, nood ka lang. Tapos siya daw nanonood ng Garfield. Ayan, good morning, good morning. Good morning mga Junakis. Good morning, Shaira 2010, Jos 885, Leslie Lapun, Leslie Yan Purisima, Althea
Oh, Mama, ito yung sa bahay.
Mikler, Villena, good morning.
Ma, ito yung bahay.
Divine Castro 7, hello, good morning. Wala lang, nag-live lang si Mamshi. <laughs> Habang pahinga, pahinga kasi after maglinis ng Junakish ko, eh dito naman ako doon naman ako sa taas magliligpit, eh may tulog pa. Kaya eto, pakainin ko muna yung bebe ko.
Ma.
Ayan. Divine Castro 7, Lucky Star. Hello, Divine. Good morning. Raymar Tato Polar. Ayan, good morning. Divine Kaki. Tama ba? Ayan. Good morning sa'yo, Divine. Hello. Happy Friday. Friday na, di ba? Ah, Friday na nga.
Ma, ah.
Wait lang, bebe, mainit. Kasi mainit yung ano. Kaya sinusubuan ko lang siya. Sarap.
Ayan. Maha Caballero 08, user 344353238. Hello, good morning. Ang lakas ng cellphone mo, bebe. Hinaan mo. Hinaan mo lang. Kasi oh, nagbabasa si Mami. Divine, Kaki, Divine Castro 7. Hello sa'yo. Good morning, bebe. Gwyneth Joseph. Ayan. Pa-shout out po kay Alvin Estrada. Baka naman. Ayan, shout out sa'yo. Alvin Estrada. Shout out daw sa'yo. Sabi ni Gwyneth Joseph. Good morning, mga bebe. Ayan, okay. Ron Stephanie. Roan Stephanie, hello. Good morning. Stephanie, hello. Good morning, bebe. Good morning, good morning. Ang aga ni Ma'am si mag-live, no? Wala lang, habang nagpapahinga. Habang nag-aalmusal, nag-live.
Maa. Maa.
Habang nagpapakain ng junakis. Junakis na makulit. Divine. Bakit naman ano, yung emoji mo, Divine, ay umiiyak? Umiiyak at malungkot. Yan. Kishel, pa-shout out po. Shout out sa'yo, Kishalay. Kishalay. Ayan, good morning, Kishalay. Tita, baka naman lip tint. Ayan, pag okay na ang work ni Habi, try ko rin magpa-raffle. Pero baka magpa-raffle ako sa pag-birthday ni Mamshi. Itong December, magbe-birthday na ako.
Maa.
Pa-shout out po, Kisha Lay. Ayan na. Kisha Lay, good morning. Happy Friday. Shout out sa'yo, Kisha Lay. Tama ba, Kisha Lay? Kisha Lay. Yung ano ko?
Mas, hindi pa yung ano.
Yung pronunciation ko, Kisha Vin. Oo nga, hindi marinig oh.
Lobo.
Hindi ko ano.
Lilipat ko.
Hinaan mo siya, hinaan. Yan, very good.
Nanonood ako Calvin.
Opo. Birthday ni Mama. Ah, birthday ng mama mo, Divine. Happy birthday sa mama mo, Divine. Divine. Happy birthday sa mama mo, Divine. Ano ba ngayon? December 4?
Maa.
Ayan, pareho pala kami ng birth month, December. December din ako. Pero medyo malayo-layo pa siya. After Christmas, before New Year, ang birthday ni Ma'am.
Ma.
Ayan. Happy birthday sa mama. Divine. Trisha De Los Santos, hello, good morning. Escarilin 018. Ayan, pa-shoutout po kay
Ma, hindi lakasan mo yung ingay mo.
<laughs> Sabi ko sa kanya, ang lakas ng cellphone mo, hinaan mo. Sagot sa akin ng baby ko, lakasan ko daw ang ingay ko. <laughs> Kulit eh. <laughs> Pa-shout out kay Rain Fostanes. Shout out sa'yo, Rain Fostanes. Sabi ni Gwyneth Joseph. Good morning. Happy Friday. How to live. Mark Leo Zuelo. How to live? Magla-live ka lang, bebe, kung dyan lang sa may gitna, yung red button, yung may plus sign dyan. I-click mo lang yan, tapos may makikita ka dyan na 60-15 template. Sa gilid niyan, makikita mo naman yan, sunod-sunod sila kung may nakalagay kang live, tapos 1,000K followers ka na. Ayan, i-click mo lang yung pwede ka nang mag-live. Basta may makita ka dyan na live, tapos 1,000 followers. Ayun, makakapag-live ka na. Mark Leo Zuelo. Leo Zuelo. Nasagot ko na. Sana nasagot ko, no, Mark Leo, yung pagla-live. I-click mo lang yung dyan sa gitna, plus yung pagla-live. I-click mo lang yung dyan sa gitna, plus naglalag talaga siya. Nag-replay ako ng ano, naglalag talaga siya, grabe. Naglalag ako ng ano, naglalag talaga siya, grabe. Ang hina talaga ng net. Hi, ako ng happy birthday. Pero happy birthday dyan sa may mga birthday ng December. Ayan. Pa-shout out po. Shout out sa iyo, Jay Boral 4. Good morning, good morning, Jay Borale. Borale, tama ba? Jay Borale 4. Ayan. Good morning sa iyo, Jester 6666 Demon. Kisha Lay, bye po. Hello. Ayan. Bye din, Kisha Lay. Salamat sa pagsilip at salamat sa pag-join. Ingat lagi. Prislin_12. Hi po, good morning. Good morning din sa iyo, Frankie 496. MJ Valino. Berzeline Jean. Pa-shoutout po uli. Shoutout daw uli kay Kisha Lay. Good morning at ingat lagi, Kisha Lay. Happy Friday. Jenny Solis 25. Hana Luna 71. Gian Lang Topre 1. Ayan. Good morning sa inyo. Alice Rodilia. Red Calix Martin. Naglibre po ba kayo ng load sa Globe?
Ay, bebe, Gian lang Topre. Hindi pa ako naglilibre ng load pero pwede naman akong ano, siguro tong December magpaparapol ako para sa libreng load. Pero may mga nagla-live na pwede kayong sumali, manunood lang kayo, tapos ifa-follow nyo sila, tapos huhulaan nyo lang kung ano yung mga pag-games nila, tapos manunood kayo, i-follow nyo sila, tapos malay mo, meron sila mga spin, yung spin na wheel. Yan. Malay mo makuha yung name mo, tapos doon may libreng load. Ako sumali talaga ako, nakatatlong panalo na ako ng load. Try nyong manood ng ibang live na may mga nagpaparapol. Ang saya. Alam mo yun, tapos hindi mo, magugulat ka na lang, wow, ikaw na pala yung nanalo. Yan. Pero itong December, bago, baka sa birthday ni Ma'am. Itong December, bago, baka sa birthday ni Ma'am Shi. Yan. Baka magbigay ako ng gifts. Pang ano, pang Christmas ko na rin. Yan. Antay-antay lang tayo, bebe. Ayan. Mary Grace. Mary Grace Azcueta. Ayan. Thank you. Good morning. Reyna Therese Reyes. Hello. Good morning. Davida Cuero David 49 Gmail. Ayan. Thank you. James A. Thank you. Pa-advance naman po ng pamasko na load. <laughs> Pa-advance ng pamasko na load. Sige, sige, sige. Yan. Tingnan natin yan. Yehey. Gian lang Trople. <laughs> Lea Marie Parido. Mga junakis ko talaga, oh. <laughs> Mika U. Barco. Ayan. Magkano po ba yung price? Sa mga nagla-live na may parapol, meron silang 50 pesos, 100 pesos na mga load na list sila, meron sila. Bukas nga may parapol eh, si Mayora. Mayora Ann. Hanapin nyo yung account niya, i-follow nyo. Tapos, sali kayo sa games, sa parapol bukas. Kayo sa games, sa parapol bukas. Pero gagawa muna kayo, tingnan nyo dun sa kanyang bio, makikita nyo merong parang iduduwit kayo.
Parang iduduwit kayo or itetag nyo muna siya sa sayaw. Pag nagawa nyo, then kasali na talaga kayo dun sa raffle. Kasi marami yatang pa-raffle bukas. Maraming prize. May ring light, may liquor cake, may load. O, di ba? Ang saya-saya. Ang saya-saya bukas. Sumali na ako. Para bukas, ready na. Ayan, manonood ako ng...
Yayap.
Hindi ako makakapag-live. Siyempre, manonood ako sa kanila. Malay mo, manalo uli si Ma'am Shi, di ba?
<gasps>
Ay, bebe, wag. Ganyan. Yan. Lea Marie Parido 0. Pa-shoutout po. Shoutout sa'yo, Lea Marie Parido. Good morning. Sheena Viando. Ayan, good morning. Carl Justin. Chai Chi 03. Good morning na rin. Good morning sa'yo, Gian Lam Topre.
Ma.
Kish Hari Rao.
Ma. Ma, ano?
O, yan na. O, bilis. O, hindi na siya masyadong mainit. Garapatang Busog. Ayan. Good morning. Joe Kian 16. User 28 0609628. Hello, good morning. Nagti-TikTok po kayo? Kisha Lay. Opo, nagti-TikTok ako, bebe. Tingnan mo yung ano ko, yung account ko. Ngayon nga madalang na akong mag-upload ng video, siguro mga 2 o 3 na lang. Pero nagti-TikTok ako. Antoinette Moalom. Good morning. Stephanie, ayan, naglilinis yung ano ko, isang junakis. Nagmamap na siya. Tapos pagkatapos nun ako naman sa taas. Camille, Stephanie Valencia, 222, hello, good morning. Camille Palburo to.
Mabubuksan.
Ayan, break muna tayo.
Ma, mabuksan.
Tapos happy Friday kasi Friday na naman ang bilis ng araw, no? Ayan. Michelle Ann Coloma 1. Leslie Pastolero Gotao. Ayan, good morning. Good morning, good morning. Ayan, nag-live lang saglit.
Ma, yung mabuksan.
Ayan, salamat sa mga naka-online. Tsaka salamat dun sa mga sumisilip.
Ang tabi.
Ah, bebe, ah.
Lasa.
Ha?
Lasa. May lasa?
Anong may lasa? Bilis, baka mahulog ka. Oh, inom na.
Lasa may lasa. Ito.
Ayan. Kasi nag-aalmusal, habang nag-aalmusal yung aking baby. Ano po ba yung O ng galang? Ano yung OA ng galang? Di ko maintindihan, Gian lang. Ikaw, pre. OA ng galan. Ano yun? Mike Rio Veroso. Hello, good morning. Jorhan, my cute. Jorhan, my cute. Ayan, good morning, good morning. Salamat sa inyo sa pagsilip at pagdaan. Pa-flex po, Jorhan McCute. Ayan. Ayan, sige, sige, mag-comment ka doon sa kahit isa lang sa mga video ko, flex kita. Nawalan po kayo ng sounds. Ay, wala akong sounds? Talaga? Talaga? Baka naglo-lost connection. Wala ba akong sounds? Ayan, good morning, Lansky07. Ayan, Lansky, may parapol sa Mayora bukas, di ba? Sali ka ba? Ayan, nagawa mo na ba yung ano, yung choreo? <laughs> Yung sayaw? <laughs> Ayan, sali tayo, kita-kits tayo dun bukas, Lansky07, sa parapol ni Mayora. Gajardo. Gajardo 19. Ayan, gising na yung isang junakis ko. So, aakyat na ako sa taas, magtitiklop. User 51554039813000. Hello, good morning. Ano po ba yung pangalan ni Mayor? Mayora yon. Pangalan ni Mayora.
Hindi sa akin yan!
Pangalan ni Mayora.
Hindi sa akin yan!
Teka lang. Wait lang. Pangalan ni Mayora. Mayora Ann. Kung friends kita dito sa TikTok, tingnan mo doon. Mayora Ann, ang pangalan niya. Tapos i-follow niyo siya para makasali kayo sa parapol.
Mapunasan mo yung dito.
Makasali kayo sa parapol. Tapos meron mechanics na ano na kung paano sumali.
Ma, may dumi.
Oo, hindi yan dumi.
Ano yan?
Gulay. May mechanics kung paano sumali dun sa parapol ni Mayora bukas.
Ayoko yung kulay, mama, yung dalawa.
Habol kayo ngayong Friday kasi December 5 yung parapol ng load na tapos na parang may liquor cake pa.
Ayoko yan. Ma, ayoko yung may ganyan, mama.
Oh. Ay. Ayan.
Ayoko yung may sabuyas.
Sali kayo, sali kayo. Hanapin nyo Mayora Ann.
Ma, ayoko yung may sabuyas.
Tingnan nyo sa ano ko, friends ko siya. Tingnan nyo dun kasi nagduwit ako sa kanya ng sayaw.
Ma, ayoko may
Yung pang Christmas, hanapin
May ganyan madami.
It's me, Cute. Cute Alvarez. It's me, Cute Alvarez. Hello sa'yo. Marion Gales, hello. Good morning. It's me, Cute Alvarez. Good morning, good morning. Hello din sa'yo. User 344749. Ayan. Marlon Maglaya 8. Good morning. Dab MJ 18.
Ma, ayoko may saging.
Happy Friday sa inyo lahat.
Ayoko may ganyan saging.
Oh, wala na. Inom ka na ng water. April Lan 81.
Ayoko may saging.
Richie Lane 1. Hi po. Hello sa'yo, Richie Lane.
Ma, ayoko may saging.
Hi po. Walang saging yan.
Hindi mo nakadikit.
Anong saging? Gulay yan.
Ayoko yung gulay.
Hala, tingnan mo sila nga kumakain ng gulay. Oh. Sabi nila, ay, hindi kumakain ng gulay yung bata. Mahulog ka dyan. Ayan, tapos na oh. Tapos na maglinis oh. Gian lang to, pre. Ayan. Pa-shoutout po, please.
Ayoko na talaga kumain.
Shoutout sa'yo, Rich Lane 1. Good morning. Hello. Happy Friday.
Ma, ayoko na talaga kumain.
XYZW VU54321. Hello. Good morning. Ano nga po uli? Ano yun? Yung tinatanong mo, yung kay Mayora? Tingnan mo, Mayora Ann. Yung pangalan niya sa ano, sa bio, Mayora Ann. Yung may kulay ang buhok. Ayan. Kulay blondie yung buhok niya. Magaling mag-transition. Choi 32. Wala pong sounds. Ay, wala talagang sounds. Hello all. Pa-shout out po. Sana mapansin po. Haneska 15. Wala bang sound? Mga bebe, wala talagang sounds? It's me, Angelica 3411 11. Shout out sa'yo, Angelica. It's me, Angelica 3411. Wala bang sounds? Ano yun? Ba't nawawala yung sounds? User 26307846. Hi po, Princess Halea 2. Wala ba akong Halea 2? Wala ba akong sounds, mga bebe? Mga Junakish? Sabi kasi wala daw sounds eh. Hindi ko alam kung may sounds. Hello, good morning. May sounds ba? Ulam, babe. May sounds ba? Ulam, babe. Wala daw sounds. Mamaya, i-replay ko siya. Baka kasi sa ano, no, naglo-lost connection, tsaka unstable connection. Kaya nawawala yung sounds. Ayan, ayan. Sige, salamat, salamat.